Magandang gabi po. Marami pong naglabas sa mga fake news na nagsasabi na ang Iglesia ni Cristo daw ay mayroon pong utang sa World Bank. <clears throat> Yan po ay walang katotohanan. Ako po bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo ay nagsasabi na wala kaming utang kahit saan, kahit sa World Bank. Maging ang aming pamamahalang pangkalahatan noon nung sinabubuhay pa, ang kapatid na Eraño G. Manalo ay kanyang sinabi na ang Iglesia ni Cristo ay walang anumang utang at wala ding isinasanlang titulo. Pakinggan po natin ang aming mahal na kapatid nung siya'y nabubuhay pa. Ito po ang kanyang pahayag sa loob ng Iglesia ni Cristo. Atin pong pakinggan at panoorin siya.
Ito, papaano natutustusan ng Iglesia ni Cristo ang lahat at ang iba pang mga proyekto nito? Masasabi natin ang Iglesia ni Cristo na nagsimula rito sa Pilipinas, sinimula ng isang Pilipino at itinataguyod ng araw-araw ng mga Pilipino, ay tumayo sa kanyang sariling paa. Wala hong tumutustos na dayuhan. Wala hong foreign aid. Sa madaling sabi, ang Iglesia ho ni Cristo ay walang utang kahit na saang bangko. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi ho nagsasangla ng mga titulo ng lupa para lamang makakuha ng pondo. Bukas, bukas ang opisina ng Iglesia pag nakakita kayo ng kahit isang titulo na may gravamen o mayroong marka ng pagkakasangla, maghiwa-hiwalay na tayo. Kaya o sa atin eh, walang gigipit na World Bank, kahit ng IMF, at lalong hindi tayo kontrolado ng mga dayuhan. Hindi naman tayo kumukuha sa kinikita ng kasino. Wala tayong pasugal, paperya, walang loterya, walang bingo, para lang makalikom ng pera. Wala ho niyan. Lalo namang hindi tayo tumatanggap ng Mula sa mga kandidato o sino mang pinuno ng gobyerno. Eh, saan ho nanggaling salapi itinutusto sa napakaraming proyekto ng Iglesia? Yan po ay sa tulong ng Diyos, ay sa pamamagitan ng voluntary contributions ng mga kaanib sa mga araw ng pagsamba. Ang karamihan sa mga kaanib na yan na siyang sumusuporta sa Iglesia
Ayan po ang pahayag na aming mahal na pamamahalang pangkalahatan noon. Wala kami isinasanlang titulo at wala kaming utang sa World Bank. Kaya ang mga kumakalat ngayon na nagsasabi may utang ng iglesia ay mga fake news. Wala pong katotohanan.